Yan guys, kita nyo oh, sobrang lakas ng ulan. Oh. Parang pumapasok yung ulan dyan sa taas. Oh. Basang-basa na kami dito. Oh. Pati dito. Oh. Oh, yan, butas pa kasi eh. Yan, oh. Nako, tumutulo na yung tubig dito, oh. Umaabot na yung papunta doon kasi sobrang lakas ng ulan. Makita nyo naman, oh, oh. Lakas-lakas ng ulan. So ano ba yan? Ba't ganito? Ganire ang ano. Butas na yata yung ano, langit dito sa Bicol. Ay, nako. Yan oh, kita nyo oh guys. Oh, sobrang lakas ng ulan. Oo, oh, you see. Kawawa yung mga ano oh. Eh, yung mga aso nandun oh. Ang lakas. Yeah, inaabot pa ako ng tubig dito oh. Malakas, malakas ang ulan. Kita nyo oh. Sobrang lakas ng ulan. <laughs> Ayan. Ayan guys oh. Napakalakas ng ulan. You see. Namayong na tayo dito sa loob ng bahay. Kasi kita nyo naman. Super lakas. Lakas-lakas ng ulan. Lalabas tayo. Paano yan? Hindi tayo makalabas. Kasi nga super lakas. Yan, baha na naman doon sa kabila, oh. Baha na naman siya, guys. Hmm. Kawawa naman. Lakas na naman dyan. Kita nyo, ang lakas ng ulan. Nako. Yun, oh. Grabe, oh. Yung ano tubig galing doon sa taas. Ganito kami dito ngayon sa ano, Bicol. Laging maulan. Kaya walang gala, hindi makagala. Uminit lang ng ano, siguro isang, uh, isa or dalawang araw lang na mainit. Tas yun na yun. Ulan na naman. Kita nyo guys. Oh, grabe, kawawa naman. Hmm. Super lakas ng ulan. Okay na, ganyan pa rin ang ura, ulan. Maulan pa rin. Tingnan niyo. Sa labas, lakas ng ulan. Hmm.
Sobra talaga ang lakas ng ulan, oh. Ina, gabi na, oh. Madilim na, di ba? Hanggang ngayon, maulan pa rin.